Ay, magandang magandang araw po mga kadyano. At uh, nag-i-start naman po sila uli ng uh, paggawa po ng ating uh, bahay. Maglalagay po tayo ng uh, poste rito, ayan. Para po sa, kasi ipapa extend ko po yung sa taas ko. Lalagyan din po ng slab. Lalagay po sila dito ng uh, poste tsaka yung uh, biga. Para matibay po yung uh, pagpapatungan po sa taas kung sakaling mag-aasenta na po sila. Ayan. So ayun po. Binabaklas na po yung uh, bubong tsaka yung mga tubular dito sa aking uh, kusina. Ayan. Malalagyan po kasi ito natin ng slab. Lalagyan din po ng biga para matibay po yung magiging kanya. Para hindi po magigiba. Ayan. Pina-extend na po natin para hindi well, masikip po sa loob. Kung magdadalawang kwarto po. Ayan. So ayun, pinag-iisipan ko kung lalagyan ko ba ng C R sa taas kasi masyado na masikip.
Kanal daw dati ito. Ha? Kanal.
Ah, kanal.
Mga pa ganyan.
Tinambakan lang no, kandya no.
Kakatambak lang yung nakaraan. Di pa nasisiksik.
Hindi, putulin mo na kagad sa ano.
Bago rin naman, sa slab na lulubog.
So ayun po, medyo natatagalan po sila sa pagbabaklas po ng ating mga tubular, yung mga welding ngayon. Binabaklas na po nila yung mga tubular. Ano po yung hukay? Ah, isang metro po yung kanyang lalim. Nilalagay po ng poster rito.
At ayun po, sa wakas natanggal na po yung uh, isang uh, bakal po. Ayan. Ah, so ayun po, umalis po kami ni Tito Cesar, may bibili lang po saglit po sa palengke. Ayan. Ayan, nandito po tayo sa palengke po ng uh, San Miguel. Ayan. So ayun po, bumibinili lang po saglit po si Tito Cesar. Bumili po siya ng uh, sinturon. Ayan.
Ano po hanap niyo?
Yung kalawit na gano'n, pangkawayan.
Yung sir, ah. Kalawit mo po na pangkawayan.
Adoyo. Ilang taon na yung anak mo?
Ano po, twenty-three po.
Hindi na nasundan. Hindi na.
Hindi na po.
Ah, ganun ba?
Mahirap po buhay.
Sabagay, okay, kaya lang, walang kalaro yung bata.
Magkano yan?
Babae o lalaki? Seven.
seven hundred na lang. Lalaki po.
Ah, twenty-three na.
Ah,
Nag-aaral pa.
hindi na po, nagtatrabaho na po.
Ah, yari na.
Last year pa po nagtatrabaho.
Hmm. Adi, meron ka na rin nakakatulong pala, no, sa buhay.
Mm, ano na po, binata pa po.
Binata pa.
Yung kumbaga, yung buhay naman niya, ano na.
Pambili ikaw.
Hikaw?
Oo.
Anong hikaw po?
Yung pang lalaki. Ano ba maganda?
Bakla ka talaga dito, Cesar.
Yung, yung nakababata.
Umamin ka na, Tito Cesar. Umamin ka na.
Panlalaki. Ay, Diyos ko.
<laughs>
Hindi na ako gano'n.
Mga ganun lang na kinukuha nila, yung mga bilog-bilog na ganyan.
Ah, bilog-bilog.
Mga ganito.
Kasi nawala.
Ayun, parang kristal. Ito? Ito ang gano'n ko.
Oh.
Hindi mo yung tito mo.
Ay, uh, matrix ko.
Ano to?
Sinigang na baboy.
Yan na lang. Sa akin. Ito Cesar sa'yo. Ano sa'yo?
Tilapia. Ano?
Oh, wait lang, wait lang. Ayan.
O, kain po tayo mga kadyano. Mga katekeram, kasit Mary. Hinapot po kami ng gutom ni Kadyano rito sa Dalangan Restaurant.
Ayan. Area. Sige na nga. Dapat dito may riprap eh. Sa gilid. Madami naman dumadaan dito. Ayan po. Kaposte na rito sa gilid. Hmm. Lalagyan na po ng slab itong ating kusina. Kaya nagposte rito. Para matibay. Ayan. Naklas na yung bubong. Nahulog.
Ano pala yung mga ang kisame. Tapos nabuo pa yung kwan, malaki. Isang piraso lang yung sira.
Yes! Palagay ako kwan, sa igilid mo yung plywood. Baka mabasag ito.
Biga din yun. Wait. Tapos ito, palalabasin ko yung mga bakal lahat.
Ah, ganyan din kakapal yung biga mo.
Oo, ganyan.
Para pantay.
Hmm. Ito! Pinapaktapakan natin eh. Hindi oh. Hindi mo. Puta, nahulog pa ako.
Gagawa pa yata yung hollow blocks natin ah.
Hmm.
Nagawa pa yung hollow block.
May naka-reserve na doon.
Hmm.
Sinabi ko doon na magpapareserve ako limandaan.
Kaya ba galing yan?
Diyan, sa Salabungan.
Take up.
Ngayon, sinubukan ko rin yung isa. Si... Kilala mo ata yung Kandiano, yung nag-deliver dito dati.
Santa Rosario.
Oo, si Kuya Lito.
Oh, dito na.
Tingnan natin kung sino yung magandang klaseng hollow block sa kanila.
O, ayun po, naglalagay na po sila ng asinta rito sa may kusina. Pinapataasan po. At after po niyan, lalagyan po ng biga para matatag po yung lalagyan po ng slab natin. At syempre yung poste na rin po yung mag-handle. At sa kabilang side naman po is nag-aasinta na po ng uh, hollow block. Ayan.
Doon sa telco dati.
Oh, may kiran lang. Kanya no. May kiran lang.
Diretso mo doon.
Araw-araw atin lang. Pare, ito pa isa.
O, sige.
Para matibay-tibay eh. Pag nawala ka sa amin, wala.
Dahil na po yung itsura po ng ating kusina. Nakakita na lahat na yun. So ayun po, bukas po naman is uh, magpopora muna po sila para po dun sa ating magiging slab at yung magiging mga biga at poste po natin. Ayan. At ayun po, may bagyo pong paparating. Sana po eh maging maayos yung uh, natin papagawa. Ayan.